Ang tingin natin is yung rice pa rin ang kailangan natin tutukan, no? Dahil ito is lahat kasi almost sabihin natin 90% ay kumakain ng bigas, no? So dapat talaga ito is ang tingin natin na dapat niyang tutukan mabuti at very big challenge yan na alam natin na hindi familiar sa kanya yung rice. So yung itong palay. So yun ang dapat tutukan. Yun ang nakita natin na kailangan talaga niyang tutukan.
Ka Sendong, ano po ang tingin ng inyong samahan, no, na isang mangingisda na nakabase sa Papua New Guinea na ang kanyang kumpanya ang siyang natalagang kalihim ng Department of Agriculture? Sa tingin niyo ba ho, maa-adresan ang ating mga problema sa pagdating sa bigas, sibuyas, kamatis at iba pa?
Yeah, of course, ang ano natin is dapat talaga is concentration niya ngayon is yung inland farming, no? Yung nasa loob ng bansa. And alam natin na ang expertise niya is dating negosyo niya is nasa dagat eh, no? So dapat talaga tutukan yung inland farming. So yun ang binabantayan natin kung paano niya i-handle, no, yung pagtanim ng mga palay, of course yung livestock and poultry and vegetable.
Pagdating naman po sa problema ng smuggling at hoarding, sa tingin niyo po ang isang international fishing tycoon ay merong kakayahan na harapin itong mga smugglers at mga hoarders?
Yeah, yung sa smuggling and hoarding eh dapat talaga bantayan mabuti, no? Yung batas na ginagawa ngayon, I think medyo mataas ang parusa dun sa mga gustong gumawa ng maling direksyon, no? Yung sa smuggling. Ang tingin natin na attorney, yung ano eh, yung sa smuggling, kung ma-amend na yung batas eh medyo matatakot na, no? Kasi hindi lang yung custom ang magpa-file niyan, ang DOJ na directly. So dati kasi yung batas na 10845 na na-delay yung mga pag-filing dahil ang custom ang nagha-handle dun sa cases.
But this time, directly ang DOJ na ang magha-handle. Sa tingin naman natin, eh, mas maganda yung i-amend na batas ngayon kaysa yung dati. Kasi yung IRR, yung Implementing Rule and Regulation, binato kasi sa DOF. Ang DOF, ang pinagawa isang custom. So kaya lahat eh, ang custom ang gumagawa ng pag-file ng cases. So walang nangyayari.
At siguro naman po dahil mayaman itong ating bagong kalihim ng Department of Agriculture, eh, gagastusin na niya ang pera niya para kumuha ng abogado, no, para magsampa ng kaso kasi ang problema po natin yung pagpapatupad ng batas. No. Huli na lang po sa akin, no? Dahil ang kanyang negosyo talaga ay pangingisda, international fishing pa nga, no? Ilan ba hong porsyento ng ating mga kababayan ang nasa sektor ng pangingisda, no, pagdating sa kabuang sektor ng agrikultura?
Yeah. So far ang ano kasi ang etong fishing na sinasabi natin, mostly kasi 75% eh nasa dagat, no? And so ang alam natin is dapat tutukan niya yung inland fishing dito sa loob ng bansa and yung pag-alaga dito sa mga local farmers natin kung kayang i-extend dito sa ating bansa. So yun ang dapat tutukan niya, no? Yun ang nakikita natin. Dahil yung learning curve dun sa inland planting, inland pag-alaga ng mga hayop, eh pag-aaralan pa rin niya. Yun ang nakikita natin na challenge ng ating bagong secretary.
Kasama ko po si Admar at saka si Jade.
Engineer, magandang umaga po, no? Marami rin po yung nagtatanong dahil nga isang sektor lang sa malaking agrikultura bihasa or hindi lahat, no, sa sektor ng agrikultura eh nasa background itong bagong kalihim. Dapat bang punahin din ito at kumbaga parang hindi na siya maituturing agad na batay sa mga ano ng kritiko na qualified, tapos sinasabi pa nila negosyante. Eh di ba pag ang pagiging kalihim ay parang kagaya din ng pagmamanage din ng isang kumpanya?
Yes, Admar J, ang ano natin, ang nakikita natin na challenge coming from him, yung learning curve dun sa etong crop, no? Of course, yung crop, pork and chicken or livestock and poultry, dahil ito is mas malawak na industriya, no, compare dun sa isda lang. So ito is dapat tutukan, and yung challenge talaga is malaki kung paano niya i-handle, no, ang sektor ng agrikultura. Pero we are hoping na dahil naghahawak naman siya ng business nila dati, alam naman siguro na ayusin, no, dito sa sektor ng agrikultura. Pero dapat talaga tutukan kasi ang presyo ng palay, for example, eh, umaabot na ng 30 pesos, no? So ibig sabihin yan, kung convert natin sa bigas ito, aabot na ng retail ng mga 52 pesos, no, yung well milled rice. So pataas pa yan. So yun ang dapat na tutukan niya kung paano mabalance yung sa consumer, and of course para at least hindi sumipa masyado yung presyo ng bigas.
Tapos ito pang engineer, itong pagpapalakas natin sa lokal, no, na mga production na natin and paglaban sa smuggling, kasi nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte yung unang mandato niya is pababain talaga, no, na gumawa ng hakbang na mapababa ang halaga ng mga bilihin, particular na yung mga agricultural products. Though dun sa balita na narinig ko, hindi ko na narinig yung paglaban din sa smuggling, though inaamin merong mga smuggling, merong mga hoarding na mga senyales. Tingin mo sa pamamagitan na magkakaroon na ng sariling kalihim ang Department of Agriculture at hindi na Pangulo, matutugunan na ito, matututukan na ito ng husto?
Yeah, ang tingin natin mas mahihirapan, no, kung sa ngayon ang very big challenge niyan itong pagpasok ng ating bagong secretary dahil hindi natin alam kung paanong Yung mga tao kasi doon within DA kung paano susunod sa kanya, hindi natin alam kung paano ang direksyon. Pero we hope na lahat mag-cooperate tsaka tumulong, no, doon sa direksyon. And hindi natin din alam yung ano kasi kung ano bang direction niya, yung kung more on local production or importation. We hope na ang dahil ang negosyo niya is dito, nandito rin dati dito sa Pilipinas, dapat concentration niya is yung self-sufficiency natin and local production. So, yun ang tinitingnan natin.
Engineer, si Jade Brito, good morning. Sa gitna po ngayon ng holiday season, may inaasahan ba tayong pagbaba o pagtaas sa mga produktong agrikultura sa mga darating na mga araw?
Yeah, ang nakikita lang natin itong bigas tsaka yung itlog, no? This coming December baka tumaas yan. And ngayon pa lang eh dahan-dahan tumataas na yung presyo ng bigas, no? Dahil yung presyo ng farm gate medyo mataas. And internationally, kung aangkat tayo sa ibang bansa, eh mataas din yung presyo ng bigas ng Vietnam, no? And Thailand medyo mataas din. So, yun, inaasahan natin talaga tumaas ang presyo ng bigas. So far, yung other commodities naman, yung pork and chicken, marami naman tayong local production. And yung presyo medyo stable naman. Sa gulay rin eh, nakikita naman natin na medyo nag-stabilize na kasi yung continuous rain eh hindi na ganun katindi, no? Last 1 to 2 months ago kasi yung pag-ulan eh dire-diretso, so nahirapan yung mga magsasaka natin.
Pero inaasahan po ng Department of Agriculture na sapat naman din po ang supply at hindi nila inaasahan pa. Paano ho ba yon?
Yeah, yung sa rice, yun lang ang tinutukan natin na baka pagtaas ng presyo dahil yung farm gate price eh tumataas and of course yung egg, no. Marami kasi nagbawas ng production or nag-cull ng mga inahin, no, na dito sa sector. So yun dalawang binabantayan natin so far. Baka umakyat ng presyo ng ano by December ng mas mataas na presyo.
Pero huli na lang, so far naman na inaasahan natin, nakikita po ninyo na yung local production naman ay sasapat sa mga natitirang mga araw ngayong taon.
Yeah, Jay, ang tingin naman natin, ano, sapat naman ang pagkain natin dito sa local production. So, yung this coming cropping na lang, dapat mabilis ang action dahil remember yung pangako ng ating presidente na i-release na yung 5,000 per hectare, no? Yung rice tariffication law kasi sa panahon ni President Duterte na pasa yun, no? And ang dapat yung budget na nakolekta doon sa taripa eh maibigay sa ating mga magsasaka. Yung cash na 5,000 per hectare na maximum of 2 hectares, so 10,000 na kung nagtanim ang mga magsasaka na 2 hektarya, hindi pa naibibigay sa magsasaka. Nasa ano na tayo, November na tayo. So yun ang dapat na immediately maibigay sa magsasaka para yung pagtanim, no, ulit ng this cropping November to December eh magamit na ng ating mga magsasaka. This is around 12.7 billion na dapat immediately maibigay na sa magsasaka.
Huling-huli na lang talaga, Engineer Rosendo, no? Parang sa ating talakayan, lumalabas na ang pagiging negosyante, yung kanyang managerial skills, no? Ang pinaka inaasahan natin, no? Para malutas ang problema sa sektor ng agrikultura, no? Pero kung tatanungin po kayo ni Secretary Tiu Laurel, ano pinakauna niyang dapat gawin bilang kalihim?
Yeah, Attorney Roque, bali ano, no, ang tingin natin is yung rice pa rin ang kailangan natin tutukan, no, dahil ito is lahat kasi almost sabihin natin 90% ay kumakain ng bigas, no. So dapat talaga ito is ang tingin natin na dapat niyang tutukan mabuti at very big challenge yan na alam natin na hindi familiar sa kanya yung rice. So yung itong palay. So yun ang dapat tutukan. Yun ang nakita natin na kailangan talaga niyang tutukan.